Hola! Tolle legge, tolle legge. Kunin at basahin. Kunin at basahin. Ako po si Kuya Sam Pagaduan, ang inyong kasama sa ating Lumalim at Mamunga Daily Gospel Reflection. Ngayon ay November thirteen, twenty twenty-five. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas, chapter seventeen, verse twenty to twenty-five. Noong panahong iyon, si Jesus ay tinanong ng mga Pariseyo kung kailan itatatag ang kaharian ng Diyos. Sumagot siya, ang pagsisimula ng paghahari ng Diyos ay walang makikitang palatandaan at wala ring magsasabing nagsisimula na roon o rini. Sapagkat ang totoo'y nagsimula ng maghari ang Diyos sa puso ng mga nananalig sa Kanya. At sinabi niya sa mga alagad, darating ang panahong hahangarin ninyong makita ang isa sa mga araw ng anak ng tao. Ngunit hindi niyo makikita iyon. At may magsasabi sa inyo, naroon siya o narini siya. Huwag kayong pumunta upang siya'y hanapin, sapagkat pagsapit ng takdang araw, ang anak ng tao ay darating na parang kidlat. Ngunit kailangan munang magbata siya ng maraming hirap at itakwil ng mga tao sa ngayon. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Sa gospel natin ngayon, tinanong si Jesus ng mga Pariseyo kung kailan darating ang kaharian ng Diyos. At ang sagot niya, ang pagsisimula ng paghahari ng Diyos ay walang makikitang palatandaan, sapagkat ang totoo'y nagsimula ng maghari ang Diyos sa puso ng mga nananalig sa Kanya. Ang ibig sabihin ni Jesus, ang Diyos ay hindi kailangang hintayin in the future o hanapin sa malayo. Hindi siya parang isang special event na may schedule o, o isang lugar na may pupuntahan. Ang kaharian ng Diyos ay nagsisimula sa puso ng mga taong nananalig sa Kanya, marunong magmahal, magpatawad at magbigay. Kung titingnan mo, parang sinasabi ni Jesus, huwag kang masyadong abala sa paghahanap kung kailan darating ang liwanag. Baka kasi ikaw mismo ang ilaw na gusto niyang gamitin. Minsan, hinahanap natin si Lord in a grandiose presence sa mga malalaking milagro. Pero ang totoo, naroon si Lord sa mga tahimik na kabutihan.
Sa mga taong nagbibigay ng ngiti kahit pagod. Naroon si Lord sa nanay na nagdadasal na tahimik sa tabi ng kama. Sa mga kabataang tumutulong ng walang kapalit. Naroon si Lord sa mga taong pumili ng kabutihan kahit na mahirap. The kingdom of God is not a place. Hindi siya isang lugar. Ito ay relasyon. Ito ay kapag pinaghaharian tayo ng pag-ibig. Ito yung pagpili natin sa Kanya. Sa ating bawat desisyon araw-araw, nagsisimula ang paghahari ng Diyos. Ngayong araw na ito, bilang pagninilay, tanungin natin yung sarili natin. Nakikita ba sa akin ang presensya ng kaharian ng Diyos? Kapag pinipili mong maging mapagpatawad kaysa mapanumbat, kapag pinipili mong magmahal kaysa magtanim ng galit, kapag pinipili mong manahimik kaysa makasakit, doon nakikita na buhay at aktibo ang Diyos sa iyo. Hindi kailangan maging perpekto para maramdaman siya. Kailangan lang natin ay maging totoo dahil ang kaharian ng Diyos ay hindi performance. It is a presence. Presence ni Jesus sa puso mo ngayon at sa presence ni Jesus dito sa panahon natin. Let us pray. Panginoon, salamat sa paalala na hindi ka namin kailangang hanapin sa malayo dahil narito ka. Sa gitna ng aming puso, sa gitna ng aming pamilya, sa gitna ng aming mga pagsubok, naroon ka. Tulungan mo kaming maging buhay na patotoo ng iyong kabutihan. Sa bawat pagpapakita sa amin ng kabutihan ng ibang tao, naroon ka. Sa bawat may titindig sa katotohanan, naroon ka. Nawa, sa bawat salita namin, sa bawat desisyon namin, at sa bawat maliliit na kabutihan, laging mabanaagan ang iyong presensya. Amen. I-share natin yung gospel na ito. Hayaan mong iparamdam natin sa iba na si Lord ay kumikilos sa simpleng pagninilay. Baka ito rin yung paraan niya para kumilos sa iba. Huwag mong itago yung gospel natin. Share natin sa ating mga kaibigan, kakilala, kamag-anak, sa ating mga group chat.
Baka may isang tao na gusto ng sumuko. Kailangan lang marinig niya, ang Diyos ay hindi malayo. Nasa Kanya ang Diyos. Muli, ako po si Kuya Sam Pagaduan, nag-aanyaya. Halina, tayo ay lumalim at mamunga. Lumalim sa pananampalataya at mamunga na mabuting gawa. God bless us all.